Gilig ko muna bago ako tumingin. Kaya, signal light mo, tanggalin mo ang bombilya para tipid sa ano, battery ng motor mo kasi di mo naman ginagamit eh. Hmm, alikabok. Ang alikabok. Putek na yan, basa pa naman yung paa ko, tas ang alikabok na itong nasa harap ko, edi karaboom-boom na. Kaya ba? Eh, sorry. Sorry kung ano, masyadong delikado yung ginawa ko. Alikabok eh. <laughs> Siyempre magpapakahipokrito ka na parang di mo yun ginawa sa tanang buhay mo. Comment ka, bash mo ko para tumaas ang engagement ko. Uy, astig oh. Mga bago. Uy, gusto ko rin magkaroon ng ganyan. Maganda pang negosyo yung mga ganyan truck guys eh. Oh. Nasa sayo kung gaano kataas na kaha yung ilalagay mo, ganun. Shield! <laughs> Gawin mong shield. Yung pick up. I'm sa- I feel safer when I'm with you. E! Ah, may power si ate, may power. Stop! Stop the car! Stop the car! Pull over! Pull over! Oh, ayan na naman yung vulcanizing shop! Nasa gilid ng kurbada! Shit! Vulcanizing shop! Gilid ng kurbada! Ewan ko ba? Ano ba to? Calamba pa to, no? Cash out, Ross Rizal. Pa-cash out. Sa patalim kumapit, isang tugka, isang kahig, ang mga kamay na may bahid ng galit. Kasama sa buhay na minana, isang maling akala na ang taliwas kong minsan ay tama. Ang hari ng Tondo, hari ng Tondo, baka mabansagan ka na hari ng Tondo. Ah, bababa sila kuya sa pedestrian pa nagbaba.
Apakahusay talaga. Hindi, okay lang, traffic naman eh. Ah, ang init ng tambucho mo. Truck ban, Barangay Banlic, City of Cabuyao, during rush hour, six A M to eight A M, five to eight P M. Susunod ba yan? Ito na yung pinakabagong custom seat sa market. Bubble pattern, ayan, waterproof siya. And malambot siya, nakakadagdag siya ng bounce-bounce sa puwet mo. Protected pa yung betlog mo sa fragile, ah, breakdown. So ayan, ganda yan. Ano to, left door na naman to?
Sorry.
<laughs>
Naka five days po akong
Hello?
T L.
Lib?
Ay.
<laughs> Con thumbnail. <laughs>
Uy, ano
Kaya nga nakag-
Left door. Hoy, hindi ako left door.